<laughs> Ara kayo pinagbiyak. <laughs> Hello. Hello baby. <Biria>? Yeah. <laughs> Wag naman. Babae siya, hindi gumagano ng babae. <laughs> Pang beauty queen yan eh. <laughs> Hello! Iya. <laughs> <Tick>, <laughs> <laughs> hindi nga kanina yung nag nag ano nag ah gano ka yung nagtatantrum siya si iya sige nga sige nga <laughs> <laughs> hello ay <laughs> <laughs>

Makikita niya ito paglaki niya. Hello, <laughs> uh, no. si mami mo. Oh. Ginagarong-garong niya ano. <laughs> Say, Lord, Moon! Say Lord Moon. <laughs> Ano? Oh, oh, okay. uh, ano? <laughs> Actually, pwede mo download dyan, tapos i-block natin so maraming ko tayong pwedeng buhan. <laughs> <laughs> Sige, post muna tayo.